Hi guys, ayan, magdi-deliver ulit tayo ngayon, mga ka-quality. So ito yung i-deliver nating tatlong cups. Ito yung kinuha sa atin ni Boss Joker ng Iloilo. New Era na Blue Jays Metal Badge Swarovski. Ayan. Ang ganda ng details niya, no? Panalo. Panalong panalo. Kay snapback to, mga ka-quality. Ayan, snapback siya. Bali, meron pa tayong available niyan tatlo. Saan na nga ba yan? So, ayan, sa mga may gusto, may available pa ako ditong tatlo. Ayan. May available pa tayong tatlo dito, mga ka-quality. Tapos yung pangalawa naman natin is yung kay Boss Christopher. Ito yung kay Boss Christopher naman. Yung kinuha niya sa atin. Box logo ng Supreme na NY. Ayan. Kuha sa atin ni Bossing. Tapos kay Boss Wendy naman ng Bulacan. Ito yung in-score niya sa atin. Yung socks natin na gold stitch. Snapback din. So, ayan yan. Itong socks natin, may available pa ako na black stitch naman. Ayan, sa mga may gusto, meron tayong black stitch nito. Snapback din siya. Tapos yung box logo natin na NY, may available pa rin ako. Ayun siya, nasa taas. So, ayun siya. Meron tayong available dyan. Tapos may socks din tayo.